Thank you, te.
So, binigyan ako ni ate ng pera niya. So, bali, ang binigay niya sa akin is 1,000 kasi wala pa daw siya pang-withdraw. So, sinamahan niya ako.
Yan guys, nagpasama ako kay ate.
Naniguro siya na bibili ako ng mga gamit ko.
Nagpasama ako kay ate. So, sinamahan niya ako kasi naniguro siya na bibili ako ng mga gamit ko. <laughs> Yeah guys. Hey guys, sahod ko ngayon guys. Ayan. So, sinamahan ako ng aking amo kasi naniguro siya na bibili ako ng mga gamit. Ayan. Ayan.
Masiglang araw, mga ka-shoppers! Isang magandang balita! Ang iMart Shopping Center ay may hassle
Ay, ayan guys, nandito kami sa taas. So, pipili kami ng tsinelas.
Ano bibili mo, Pab? Mahal yan, Pabs.
Mahal to?
Oo.
Ay, 300?
300 plus to.
Sa inyo. Magpunta lang sa aming customer service Register bilang isang wholesaler, makakapagsimula ka na ng negosyo sa murang halaga.
Gusto to ni Princess eh.
Kaya ano pang hinihintay nyo, mga ka-shoppers? Magpa-register na! Dahil kay iMart, shop for more and save more!
Ayan guys. So guys, bibili tayo ng bag. Ayan. Bili tayo ng bag. Ayan. Ay, so, ano maganda? Kaya, ito, magkano kaya ito? Regalo ko kay mama. Ay, 300.
Mahal yan.
Naman ako.